Uy, marami, mga katoto. Marami. <laughs> Nasa pulata natin. Yan, luto na to, mga katoto. Yo, what's up, mga katoto? Magandang araw po sa inyo. Yan, sa video ito, dito tayo sa dagat ngayon. Kukuha tayo ng ating ulam, mga katoto, na sariwang isda. Tara po, samahan niyo po ako at mangingisda tayo. Maraming salamat po sa inyong suporta at tara, mga katoto, hagis na po tayo. Bali, lalagay lang po natin sa dibdib yung camera natin para makapag-ano tayo. Kapag hagis tayo ng maganda. Mabilisan lang, mga katoto, kasi hapon na rin. Para maraming isda ngayon, mga katoto, ah. Dala tayo dito. Lambat. Tali, siyempre. Samahan niyo po ako. Fishing day. Kahit ilan lang makuha natin, mga katoto, basta may ulam tayo. Yun. Parang hinahabol kasi ng mga malalaki. Ito na. Subukan natin. Nagatag siya ako. Yan. Subukan natin dito, mga katoto. Baka makachamba tayo bago umuwi. Kasi naglalaro sila ng habulan. <laughs> Subukan natin dito, mga katoto. Tayo lang natin. Uy, marami, mga katoto. Marami. <laughs> Nasa pulata natin. Nasa pulata natin. Sana mabulsa. Sana mabulsa. Sapul natin. Wow. Yan pa ba kayo? <laughs> Ay.
Kaya malaki kaya. Ang maliliit. Ayun oh. <laughs> Yun oh. <laughs> Ayos. <laughs> Dito tayo sa taas. Uy! Prito-prito. Yun oh. Wow. Mga biyaya oh. Yan. <laughs> Ayos oh. Wow, mga katuto. Naglalaro sila. Dito rin tayo magtanggal mamaya. Oh. Pero yung mga maliliit, balik natin. Oh. Ito, tulad nito. Balik natin ito. Ayan oh. Pampano. Sarap na sabaw nito. Oh. Yan. Yan. Hindi naman mawawala yan. Hagis pa tayo ng isa. Kasi paano na? Pababa na yung si Haring Araw. Dito tayo mga toto. Kasi may naglalaro dito kanina. Mamaya na natin ano. Doon din tayo magtanggal mamaya. Pag makahuli tayo. Yun o. Tayo mga toto. Laki nun ah. Saan natin dito? Baka may nano pa ba? Uy, laki nun ah. Laki nun mga toto. <laughs> Laki nun. Kalubugin pa natin. Malaki yun ah. Uy. Laki nun ah. Sana mabulsa. Sana mabulsa. Mabulsa ka sana. Uy, may laban. May laban. May laban mga toto. May laban siya, may laban. May laban, may laban. Dandahanin lang natin. Sana hindi siya makawala. Sayang yung effort natin. Ayun siya, nakita ko na. Nakita ko na siya. Ay, bangus nga, bangus. Ay, malaking banak. <laughs> <laughs> May ulam na naman tayo. Eh. Ay, ang dami no. Hinahabol ng mga talakitok yun. Oh, taba oh. Uy, oh. Isa pa, isa pa. Doon sa unahan mga toto. Nandun sila nagkukubli. May namimingwit kasi sa kabila. Pang-ulam natin. Yun sila oh. Parang malalaki ito. Saan? Isa natin ito. Nandito sila mga toto. Hagis tayo. Yun. Ganda ng buka. Umalog yung camera natin. <laughs> Sumisirit na naman sila oh. May laban kaya? Yun oh, lumutang na. May laban kaya mga katoto? Laki yung sa gitna oh. May laban kaya? Wala sila dito. Wala sila dito. Yung hinabol ng mga talakitok. Maliit. Papalapit sila dito. Oh, madilim. Madilim tayo, guys. Sarap ng pamprito oh. Ito po siya. Nagtatanggal. Yun oh. Pamprito natin. Oh, dami niyang binigay oh. Mga ano, tamban. Yun oh. Oh. Prito natin ito mga toto. Sarap to. Prito natin malutong. Oh, sarap nito. Dami oh. Sugpo pa. Kunin natin. Sayang to. Yun oh. Bali ginabi na po tayo.
Yan. Pero yung maliliit, balik natin. Yan. Yan. Kunin natin, medyo madilim na. Dami oh. Madilim na po mga toto. Yan oh, inilawan na. Ilawan na tayo. Ayos na to. Ayan. Ayaw niya ng isda. Ayaw niya itong mga ganito. Yan mga toto, dadamputin lang po natin to. Yan. See you mga toto. Ayos. So what's up mga toto? Dito na po tayo sa bahay at kapalit na tayo ng bahay. At ito po yung nahuli natin oh. Yan oh, pinakamalaking sugpo. Tapos may sea bream tayo, ang laki oh. Bali, pupunta po yung Taiwanese dito. Bibili niya daw yung ano. Ano? Laking sea bream oh. Buhay na buhay po. Ah! Tapos may sugpo tayo. Yan. Yung iba nito mga toto, inano na natin. Bili, inano sa taas, inakyat. Ito po yung nahuli natin. Bali po ito, wala tayong video kasi madilim. At pumunta tayo ng ano, may araw pa. Sakto naman nakakadilim na. Kaya naghagis tayo. Ito po yung mga nahuli natin. Yung mga binigay ng Taiwanese, binilad natin sa taas. Tapos ito ang lutuin natin mga toto. Samahan niyo po ako. Let's go!
来啦！来啦！哎，吃饭啊！哦，对来，吃饭。
好吃吗？
啊？
OK 吗？放菜 OK 吗？
啊，
今天放菜 OK 吗？
放菜。
吃饭。
吃饭。
还没啊？还没有过掉啊？
我掉了。
没有掉啊？那个休息啊。对啊。休息啊。我还没有掉啊。在这吗？在这里吗？
没有了吗？
Lahat natin magbebenta.
没有，那时候还没有在做。
啊，在这里要点吧。
放菜。
你干嘛拍那个？
我问看觅看，我等下再再试看觅。
好像哦。
啊。
阿基。
系啊，应该有熟似。
没有干净。
有啦，还没有啊， <laughs> 还没睡觉啊？这个，这个，这个，
对，怎么下去？等一下，再一个啦，不然等一下死掉。
没有睡觉啊？
我说再一个，这个不用死掉，这个都死掉了。
你要睡吗？不要啊！
不要了，好，一点点好了，我放旁边了。
对对。
还是那小鱼，
哇！
有时都咧后摆后摆，我都定定来听听。
不，煮一煮来丢。
嗯，我这个把都活。
嗯，它
嗯，
还没睡觉啊？
活的。
对。
还没睡觉啊？从来没有，再次。
慢慢态度，
我看到了，
放菜的袋子呢？
我没有嘞，我。
你买吗？
对呀，对呀，为什么要给？
不用钱啦。
放菜那么多。
不用钱啦。
没有，
OK，全部的，
这不没有嘞。
没有啦，下去啦。喂。
OK，这个的，好，
好好，这边好，OK。
笑笑啊，OK，拜拜，拜拜，拜拜，拜拜， <laughs> 哈，先去放晒哈，OK，
啊，那进去放晒。好了好了好了好了，好了好了好了。
哈，谢谢哦， <laughs> 明天还有，明天还有，
明天还有没有放晒给你了啦？
等下慢慢来，OK 啊。
好了，
等下，小心哈。
好。
对，拜拜，拜拜。May nakalibre akong itlog. <laughs> Dami niya pa namang binigay itlog ganyan. Yan ang lulutuin natin, oh.
Ano nga yun?
Oh. Gawin niyang alak yun eh.
Ha?
Ginagawa niyang alak.
Hmm?
Oh, pinakita niya sa akin eh. Ginagawa niyang alak. Yung parang inano niya, boss. Parang, kuwan ba?
Bababad.
Binababad niya, pero alak na dun sa loob.
Siguro nakikita ko sa minsan sa night market.
Yan na. Oh, yun yun.
May nagbababad. Kala mo ahas.
Oh. Kahit yung, kuwan nga, yung kubra eh. Binababad nila sa loob ng ano, tubig. Parang ano, no. Ang gawa nila alak. Yun nga sabi sa sige. Ayos, oh. Oh. Ito pala yung dala nilang itlog kanina, oh.
Yung palit itlog.
Ito po. Tapos bibigyan pa tayo ng pera bukas. Halagang 200. Yan o. Yan sabi niya kanina. Dami. Ayos oh.
Palit kalakal yata.
<laughs> Yan po mga toto. Yan o. Palit itlog po yung ating mga nahuling isda. Tapos bukas, bibigyan niya tayo ng pera. Pag ano, pagpasok natin. Yan o. Mga palit isda. E di may libre tayong itlog. Yan. Kasi may manukan sila eh. Marami silang manukan.
Asawa niya yan?
Oo, asawa niya. Yan, mag-asawa po sila. Supervisor ko po yun sa factory. Ayos. Yun. Luto na po tayo. Oh. Yan na po yung lulutuin natin ngayon. Malilinisan natin itong mga luto. Prito na lang natin ito siguro crispy. Yan o. Tapos gawa tayo ng sausawan. Ayos. Libre na naman ulam natin tapos may itlog tayo. Talagang ano, masipag. Yan o, linisan na po natin ito mga toto. Tapos, kain na tayo. Lutuin natin to. Ay, alam ko na. Baka ipaksiw na lang natin to. Paksiw natin buo mga toto. Para may baon tayo bukas. Yan o. Wow. Biyaya. Hindi na siya lugi doon mga toto kasi <laughs> maraming itlog yung pinalit niya. May ulam naman tayo. Pag-isipan ko muna mga toto kung anong luto to.
Nadali natin. Walang video. Ilan na yung mga tuyo kanina, binanlawan na po natin. Ito malaki oh. Laki mga toto. The best. Ayan. Yan. Sarap ito, paksiw. Paksiw na lang natin mga toto. Hindi nakalibre tayo itlog. Ah! <laughs> Ganun lang po yung ano, mindset natin. Kasi tinawagan natin siya kanina, may nahuli tayong isda. Yan po ang ginagawa natin mga toto kasi ngayon lang tayo nag-video sa kanya. Yun, ayos na mga toto. Hugasan lang po natin to. May pangpaksiw na tayo. Abangan nyo po. Yan. Yan na po mga toto. Yan na po yung isda natin, oh. Siyempre, nakagayat na rin tayo ng sibuyas. Lagyan na po natin. Yun, oh. Pagsamahin na natin. Yun. Bali, binili po ng Taiwanese. At saka palit itlog po. Yung ating, ano, lagay lang po tayo ng paminta. Yan. Tapos, asin mga katoto. Tapos maglagay din tayo ng suka. Ito po yung gagamitin natin suka, oh. Datu Puti. Silver Swan. Yan. Ubusin na natin ito mga toto. Para matagal maubos. Ayos. Tapos, lagyan na natin mantika konti mga toto. Para yun. Yan, paliyabin na natin mga toto.
Yan, sindihan lang po natin. Yan. Yan po siya. Takpan natin mga toto. Pakuluin lang natin to. Kung kumatas yung aroma niya. Let's go. Yan, luto na po mga katoto. Kain na na po tayo. Simpleng paksiw. Yan. Tapos may kapalit na itlog. <laughs> Tara po, kain na po tayo. Let's go! Yun, luto na po mga katoto. Nagbigay para sa paring loyo ng adobong baboy. Yan o. Ito na yung paksiw natin o. Yung sabaw. Paksiw! Yan mga katoto. Siyempre, bago tayo kumain, tayo magpasalamat muna. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na binigay niyo ng biyaya. Lord, maraming salamat din po sa pagliligtas sa amin sa pangisda. At Lord, lagi niyo pong gabayan yung aming viewers, pati na rin po yung pamilya niyo sa Pilipinas. Amen. Kain na po tayo mga toto. Kakamay na lang po tayo. Mukhang masarap magkamay. Yan, pero may kutsara tayong prepare dito. Yan. Kain po. Unang subo po para sa inyo mga toto. Tara. Ah, napakasarap. Napasugod yung supervisor ko. Kasi minayday ko po yung nahuli natin kanina. Kaya nakita niya po. Kaya nagtanong siya. Tapos nagdala siya ng itlog. Ayos. Yung itlog po mga toto, pangalmusal natin pag umaga. Laga-laga, mga ganun. Ayos. Sarap. Na ano?
Di mo ba, di mo kinakabit yun sa'yo?
Ha?
Hindi mo kinakabit yung takip.
Nandyan? Sa toolbox?
Chinek mo yung ano mo, wallet mo.
Ayos naman. Okay naman.
Andyan yung pinaka parang lisensya natin.
Yung maliit.
Lagay mo sa wallet mo.
Doon na?
Andyan din yung pang ano.
Pagtak.
Hindi ko lang natanong. Hindi ko wala kasing English. Kung ilang taon yung insurance.
Chinese na?
Ha?
Chinese.
Kaya nga, hindi English.